So pagkatapos ng bagyo, mga kapising, back to normal na naman tayo. Medyo makulimlim pa pero wala nang, mahina na yung hangin. So ito na ngayon sitwasyon dito sa pier, mga kapising. Safe naman yung mga vessel natin lahat. Wala namang nagiging aberya. Malakas yung hangin nung bagyong dumaan, pero kaya naman. So sana naging safe rin lahat tayo nung bagyong UWAN. So back to normal na, mga kapising. Ito may mga nagtatrabaho na uli. Pala nag-ayos ng mga lambat nila to, mga nylon para mga bangka to. Haba niyan. Yan yung hinihila ng mga bangka, tapos sa gitna may lambat. Maiksi lang lambat nila dito. Pagkatapos nila ito, kakagulo na, kaya ito inaayos nila to. Harang dito. Andar yan. Tilap. Tilap, buhi pa? Sidmon. Ah, pero buhi pa. Ano ilalagay dito? Ay, libahan.
Oo, libahan nila.
So, ito na ngayon sitwasyon pagkatapos ng bagyong UWAN, mga kapising. So, back to work na sila. Hoy, daming pera naman ah. Parang kulang yan ah. <laughs> Parang nagastos na naman siguro iba niya, no? Puro tag-100 lang ah. Ibawasan ba gini 100, no?
So maliwalas na yung panahon mga kapising, lumabas na yung araw. So tuloy-tuloy na yung mga trabaho dito. Ang dami mga ginagawa kasi dito. Tirik na tirik na yung araw mga kapising, sana tuloy-tuloy na to. Para tuloy-tuloy na rin yung trabaho dito. <laughs> Ano yung Glenn, ba't dito ka? Nanghiring ka naman ng isda dito, <laughs> bangka, no? <laughs>
Ba naglaot kayo?
Wala pa. Hilahin na kayo sa Huwebes.
Kala ko bukas.
Huwebes pa. Ayan, pajinsan. Dito daan yan.
Kaya,
Wala tagusan dyan eh. Na dito, pwede man dito.
dito. Ano? Mas maganda pa rito. Kaya lang, wala kang masublihan. Malapit pa ka siguro. Dadaan ka ng Samar.
Saan?
Galing Manila eh.
Ano ba to? Buong Pilipinas?
Oo. 200.
Dito na lulusot. Mindoro to, di ba?
Oo.
Tapos dito sa
Dito na lang ang daan pala niyan.
Sibuyan.
Dito oh.
Ay, dito oh. Oh. Ito yung GenSan eh.
Ha? Minsan dito pa oh.
Nasaan?
Dito pa.
Ah, dyan pala.
O tayo. <laughs> Ano, Samar pa yan. <laughs>
<laughs>
Hindi kasi kung dito talaga dadaan yan, no? Dapat doon na lang pag ganyan.
Eh kung dito malapit lang.
Di. Dito yan sila dadaan, no?
Oh.
Kaya Panay talaga yan.
Cebu.
Ang layo pa dito, no?
Saan ba GenSan? Ito?
Oh, Yan nga.
Ah, ito GenSan. Ah, dito talaga daan yan.
Ha?
Dito yan. May Basilan. Kahit yung mga barko diyan talaga dumadaan eh.
Bakit? Saan ba yung Manila?
Ito Manila, diretso-diretso, Mindoro.
Suri-suri ra ba ka lang? Muraga suri-suri ra ka ba?